Nagulat ang Siargao-based vlogger at dating aktres na si Andi Eigenmann nang makita ang separated rumors tungkol sa kanila ni Philmar Alipayo. Kamakailan lang ay nagbakasyon sa Japan si Andi kasama ang kanyang paternal half-brother, si Gabby Eigenmann, at ang kanilang mga anak. Sa kanyang social media account, ibinahagi niya ang ilang larawan mula sa kanilang biyahe, at napansin ng mga netizens na hindi nila kasama si Philmar Alipayo sa biyaheng iyon. Dahil dito, nagkaroon ng espekulasyon ang ilang netizens na hiwalay na umano sina Andi at Philmar. Nalaman niya ang tungkol dito at agad siyang nabigla. Sa kanyang Instagram story, nilinaw ni Andi ang viral rumor na ito. "I literally just went on a vacation with my brother and our kids, and come home to find out, through the internet, that I've just been separated." Mababasang on-screen caption, magugunitang ipinagpaliban nina Andi at Philmar ang kanilang kasal dahil sa mga hindi magandang pangyayari na nangyari tulad ng pagpanaw ng kanyang ina. Plano nilang magpakasal sa taong ito, ngunit nagpasya na i-hold ito sa ngayon. Kung maaalala, na-engage sina Andi at Philmar noong December 2020. "Honestly, we wanted to get married this year. But under the circumstances, we decided to wait a bit. It was supposed to be for Mom," sabi ni Andi.